Di na ho natin yung uh, ating pong uh, guest sapagkat uh, pagpasok po ng twenty twenty-five, uh, Year of the Wood Snake. Alam, an, alamin ho natin kung uh, ano nga ho ba ang mga possible predictions sa ating pong uh, bansa, sa mundo ng politika and of course sa uh, kabuuan. Nasa kabilang linya po natin ang isa pong uh, kilalang Feng Shui expert, of course, walang dili iba, si Master Hanz Cua. Magandang uh, tanghali po, Master Hanz, at advance Happy New Year po sa inyo. Welcome muli sa D W I Z L O Channel twenty-three.
Hello po, ah. Salamat po for having Master Hanz Cua. Happy New Year po. Ah. Salamat ah. Lagi niyo naman po every year na kinitake, kinocover si Master Hanz Cua.
Yes.
At pitch niyo rin po. Sana sa ibang show din po, ah, ma-, ma-guesting ko ang mga show ng D W I Z.
Opo, Master Hanz, tama ho ba? Year of the Wood Snake next year?
Tama po, Year of the Wooden Snake po ang twenty twenty-five natin. Next year po.
So, so ano ho ba ang mga nakikita ho ninyo sa atin pong uh, bayan, sa atin pong uh, bansa? Unahin ho natin yung uh, atin pong, uh, of course, yung uh, ekonomiya, un- un- numero uno ho yan. Ano ho nakikita ninyo pagpasok ho ng twenty twenty-five, magiging masagana ho ba tayo or uh, meron ho tayong mga uh, kakaharaping balakid?
Sige, tingnan natin ah, ang snake, ah, characteristic muna ng snake. Siya po, ay alam natin na pag snake, inaahas. So, ang twenty twenty-five natin, na maraming ahasan, maraming mga snake, maraming posible pa rin po ah, ng mga betrayal.
Hmm.
Alam mo, twenty twenty-four natin, ah, tinagurian nga natin yan last year, twenty twenty-four Dragon.
Oh, delikado.
Screenshot year. Hmm, maraming mga screenshot, kaya da-, dapat naman ah, <laughs> magbura ng mga chat ah. Pero ang twenty twenty-five naman, posible naman daw po.
Hmm?
Based sa chart analysis ni Master Hanz Cua, dahil ahas, baka naman ito ay maging betrayal o ahasan year. Kaya naman ingat, doble ingat po tayo.
Oh, yes.
Ah, pagdating naman sa ekonomiya, ang ekonomiya ng Pilipinas natin this twenty twenty-five, pag-start, pag-start ng, ng year will be difficult and will not a good year pagdating sa pera. The resource element natin will be difficult. Maraming mga opportunities ang, uh, magiging, uh, nandun man, eh, pero magiging competitive. May, may mga resources tayo, pero ang mga resources ay napakahirap pa rin po na kumita ng mga pera. Kaya naman doble kayod, doble sipag, dahil nasa ating mga kamay pa rin nasa lalay ang ating mga tagumpay.
Mm, grabe naman yung Master Hanz. Nagulat yung mga kasama ko dito. Sabi, ahasan year daw.
Asan Year of the Snake, oo nga, asa, no?
<laughs> Ma, ma.
So dapat ha, ingat tayo na mabetray, na, mga, na maahas, kagaya ng ahas, no?
Mm-hmm.
Kina, pinakain mo na, sinubuan mo na, pwede ka pang tuklawin, pwede ka pang ahasin.
Sa lahat ito ng aspeto, Master Hanz, from uh, pera, love life, uh, sa buhay.
The, hindi naman, ito yung general energy ng ano ng ng ano ng uh, ng Year of the Snake, ha? May mga kanya-kanya aspeto tayo. Aspeto ng love life, bah, may, may mga betrayal.
Mm-hmm.
Aspeto naman ng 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 pera, magiging mas difficult ang pera.
Mm-hmm.
Sa twenty twenty-four, twenty twenty-five natin, sa aspeto naman po ng mga trahedya. Alam mo, ang wood snake, no? Wooden, ang snake element mismo, is a fire snake. Pero itong uh, fire nito, ito twenty twenty-five na to, will be wooden snake.
Hmm.
Ang wooden snake to dahil wood enhances the fire, uh, the fire, the wood enhances the fire, kaya makita natin na pagpasok pa ng taon, ng dami na po ng mga trahedya na nanggawa, aksidente, na nanggagaling sa mga fire-related na mga accident.
Hmm. Hmm.
Posible pa po na mas lalong dumami pa po yan. Ang twenty twenty-five natin, ah, ang gitna ng flying star function natin is illness star. So marami rin po mga kalusugan problem, may mga lumang mga sakit na posibleng lumala.
Mhm.
Kaya naman sa atin naman na manonood, kailangan pangalagaan ang ating kalusugan. Yan po ilan sa mga nakita natin aspeto.
Wow.
I-rundown naman natin, Drew, ang ano, twelve animal zodiac. Yung mga pa, pa, Year of the Rat, kung sino swerte tsaka hindi.
Mhm. Mhm.
Okay, rundown natin ha. Para sa mga pinanganak ng Year of the Rat ha, ingat po kayo sa scam, cheating, betrayal sa pera. Huwag basta magpapaniwala. I-double check bago mag-invest. Punta naman tayo kay Year of the Ox. Ang Year of the Ox at Year of the Snake is mag-allies, good friend yan. Maraming opportunity star sa Year of the Ox.
Mhm.
Kailangan lang nila i-cure ang five yellow misfortune star sa Year of the Ox. Year of the Tiger naman, extra sipag tiyaga, determinado mga tiger ngayon, pero iwas kayo sa mga trouble. Kung may trouble na humahabol sa inyo, matatalo kayo, kaya naman kayo na po ang umiwas sa mga trouble. Punta naman tayo kay Year of the Rabbit, na kay Year of the Rabbit naman. Ang wealth multiplication star, so tuloy-tuloy na mga project, mas lumalaki na mga project, dumadami pa career, o mas lumalaki mga project ang nakaantay sa Year of the Rabbit ngayon.
Mhm. Mhm.
Kay Year of the Dragon naman, last year, if you're Year of the Dragon and yung year na yon ay Dragon, medyo hindi magandang taon yan para sa'yo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maraming delays ang twenty twenty-four sa mga Year of the Dragon this year. Basta magiging hands-on ka sa career, hands-on sa negosyo, dahil hands-on ang victory at success star ng mga Year of the Dragon sa twenty twenty-five.
Mhm. Mhm. Hmm.
Punta naman tayo kay Year of the Snake. Ang mga snake this year, ah, dahil Year of the Snake, may conflict din ng snake.
Ayun na.
Apat po na sign ang conflict with the year God Tai Sui natin yon.
Mhm.
Una-una, si Year of the Pig. Directly kalaban po ng pig ang snake. Number two po dyan si snake, dahil snake is snake, kalaban po yan. Ang tiger is also kalaban po ng, ng year God. At also, ang Year of the Monkey ay kailangan po magsuot ng Tai Sui Cure sa twenty twenty-five. Year of the Snake, activated naman sa kanya ang Victory at Success Star.
Mhm. Mhm.
Punta naman tayo kay Year of the Horse. Ang mga Year of the Horse, ha, meron siyang of Heaven, Blessing Star. Marami pong opportunity at blessing mula kay Heaven pagdating sa Year of the Horse.
Mhm.
Kaya naman ha, mag-share ng blessing, magdagdag ng sipag tiyaga, determinasyon, mag-pray at maging mabuti para continuous po ma-bless ang mga Year of the Horse. Ang mga Year of the Goat naman this year, ah, activated po sa inyo ang Money or Wealth Star.
Mhm.
So maging, maging hands-on sa career, hands-on sa negosyo para Money and Wealth Star sa Year of the uh, Snake, a Year of the Sheep ay activated. Punta naman tayo kay Year of the Monkey. Ang Year of the Monkey is the best friend o secret friend ng Year of the
Wow.
Snake.
Snake.
Mm.
Magandang taon to sa Year of the Monkey na mag-baby na pinanganak ng snake. Lahat ng animal zodiac, maganda po ang mag-baby ng snake. Maganda po mag-display ng snake na lucky charm. Bawal lang po na mag-display o mag- magkaroon po ng baby na snake if pinanganak ka po na Year of the Pig. Dahil kalaban po ng pig, ang snake. Year of the Monkey this year, merong masayang love life, may fertility star, may money star ang Year of the Monkey ngayong taon na to. Year of the Rooster naman ay activated naman sa inyo ang tinatawag nating love and wisdom star. If you're single, this year, ang magandang taon to para kay Year of the Rooster na mahanap na ang the one o relationship.
Mhm.
Uh, i-activate yan by wearing, pagsusuot po ng rose quartz, mga lucky charm na mabibili po.
Oh.
At daanan niyo po ang Lucky Charm Store ni Master Hanz Cua sa Cityland, Shaw Tower, Shaw Boulevard, Mandaluyong City.
Lapit lang yan.
Ang dog naman po, ah, this year, last year po, ang dog, kalaban po ng dragon. This year po si dog ay marami naman pong blessing, pera, opportunity. Ang kailangan na bantayan ng dog is anger and misunderstanding. At ang last sign natin ay Year of the Pig naman po.
Mhm.
Ang mga Year of the Pig naman po ay kalaban directly ng Year of the Snake. Not your year if you're Year of the Pig. Kaya naman if you're Year of the Pig, ah, hinay-hinay lang, huwag mag-ibo.
Mhm.
Kailangan magsuot ng mga cures, mga amulet sa Year of the Pig. This year is kalaban po ng Year of the Pig.
Hmm.
Muli po, ito po yung mga gabay patnubay prediction lamang ni Master Hanz. Kayo pong gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong mga kamay nakasalalay ang inyong mga tagumpay.
Yun! Salamat, Master Hanz. Sa susunod, ah, bago mag-Chinese New Year, ah, ah, usap-usap.
Susunod po muli. Apo, anytime po.
Yes.
I-pitch nyo po sa ibang show nyo rin po. At yung mga nanonood sa atin, please follow me sa aking social media account, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, at bumisita sa Lucky Charm Store ni Master Hanz Cua, Cityland, Shaw Tower, Shaw Boulevard, Mandaluyong City.
Yes.
Tarot reading, barahan ng kapalaran, astrology, feng shui ng bahay, feng shui ng opisina, zero nine two two, eight two nine zero three eight two. Nakalagay po ang aking cellphone number sa Google at i-search nyo lang po sa website ko, master hanz cua dot com. Social media ko po, nakalagyan po ang cellphone number ko. Paano? Wishing everyone, Drew, eh, sa D W I Z family ko dyan, miss ko na po kayo.
Yes.
Wishing everyone a happy, healthy, and prosperous New Year. Maraming salamat po and see you soon.
Happy New Year, Master Hanz. Thank you.
Po. Thank you, thank you, thank you.
Ingat, ingat, ingat.